Good afternoon po mga kapatid. Ayan po, marami na namang tubig. Huh? Kailangan sungkitin. Kasi pag umulan, sigurado babahain na naman kami. Kahit anong linis, lagi na lang. Ayan po, kailangan sungkitin yan para mawala yung tubig. Hanggang five. Oh. Ayan po. Ayan. Umagos na po. Ang liit lang po kasi ng daanan. Kaya pag nagbara yung putik, hindi na siya umaagos. Kaya kinakailangan lagi susungkitin para mawala yung putik.
Yan. Whew. Kaya pag umulan po ng malakas talagang umaabot po dito ang ano, ang tubig. Yan. Pag umabot na rito, ito yung likod namin, pumapasok na doon ang tubig. Kaya kailangan pala talagang tapalan ko yan ng simento, yung mga ganyan, para hindi pumasok ang tubig. Yan, yun o. Napasok siya dyan. Ayun, malakas na po ang agos niya. Hindi na siya naiimbag. Kaya lang, itong mga basurang to, ewan ko po kung bakit linis ako ng linis. Tapos tambak naman ng tambak dito. Hinuhulog lang nila dito. Yan po, tuloy-tuloy ang agos nyo. Kahit walang ulan ngayon. Galing po yan sa mga banyo, mga ginagamit ng mga kapitbahay ko. Sa amin naman po ito. Umaagos lang po yan pag gumagamit kami sa naliligo, naghuhugas. Yan. Ayan po yung aking camera woman, aking bunsong babae. Kailangan yata tanggalin to. Ayan. Maraming maraming salamat po mga kapatid. Maraming salamat po sa inyong suporta at pagsubaybay. Bye bye po.